Magandang araw mga kabi. So for today's video, mag-update lang tayo sa mga manok natin at mga kalapati natin. So yung update natin sa mga kalapati natin, yung mga young bird nga natin. So yung update natin sa manok natin, ito nga. So binreed na natin yung Black Seed Taylor ni Tropa. Ayan, so pure to mga kabi, ito. Black Seed Taylor. Nangingitlog na ata, kaso pa isa-isa lang itlog eh. Nasa itlog, yun isa lang. Parang ano ata tong hen natin, bibili pa natin ng egg booster to mga kabi. Ayan. So ayaw niya kasing mag-itlog ng tuloy-tuloy. So pa isa-isa lang ng itlog, ayaw niya mag-itlog ng dire-diretso na every other day o every day. Dapat mag-iitlog eh. Kaso ito, ala nga, every week ata ang itlog niya. So mag-iitlog ng isa, susunod ulit. Kuminsan nga buwan pa eh, kaya hindi namin to na-breed ng tuloy-tuloy. Ayan. So sayang ang panahon natin dito kapag ka hindi pa natin na-breed ng tuloy-tuloy. So soli ko na to kay Tropa. Ayan, pure kasi to mga kabi. Ayan, oh. Black Seed Taylor. Pinares natin dito sa ating ano, itim. Asan ba yung mamanok natin? Ito yung bulik natin no, na maliit. Tapos ayun yung straight comb natin na sweater. So namatayan tayo ng isang sweater. Namatay yung pinakamalaking sweater natin, straight comb. Ayan, so dalawa lang yung natira sa tatlong lalaki. Tapos yung dalawang babae, ito. Ayan, oh. So isa lang yung sa atin dito. Yung isa, babalik ko nga sa pinagkunan namin. Yung isang hen dito. So syempre pipiliin ko yung mas maganda. O kaya kahit di ko na isole. Ganun din yun. Kumbaga, ano kasi, yung breeder na to mga kabi, kumbaga parang gift bird sa amin. Kaya syempre nakakahiya naman din na kahit papano makapagbalik tayo ng inahin na babae. Ayan. So pipili na lang tayo kahit na mas maganda na yung mapunta sa kanya. Kasi tayo naman, breed lang naman natin, di naman talaga natin ano to. Ayan. So update na tayo sa ating mga kalapate. So in-update ko lang kayo sa mga manok natin. Ayan. So yun pa yung mga ilalaban natin sa mga susunod na panahon. Bulik, dalawang bulik. Tapos yung dalawang sweater. Ayan o. Tapos may isang bulik pa ron. Ito, breeder to. Bali, ito yun mga kabi, yung galing sa tito namin. Ayan. Tapos yung dalawang puti natin, ito. Ayan. Batuhin natin. Yun lang mga kabi. Ginagawa natin para hindi nagbabato. Ayan. So, ito yung update pala natin mga young bird natin mga kabi, dahil meron na nga tayong inakay na choco na palabas natin. So sa wakas nakapagpalabas tayo ng choco dito kay Brownie. Ayan o. Gandang, gandang anak nila mga kabi, si Brownie. Brownie to mga kabi, nilabas ko na kanina.
Ayan. So, ito yung blue bar na kapares. So ngayon lang tayo ulit nakapagpalabas yung huling anak nito na inilipad ko nga mga kabi. Nabili. So summer race ata yun sa pagkakaalam ko. Nabili, nabibili kasi lagi yung, ay hindi pala, yung huling anak pala niya sa atin, ano nga, finisher. Kumbaga clacker last lap ng summer race NDR. Tapos yung mga nauna niyang anak sa atin, nabibili nga mga kabi. Bali ang itsura ng anak niyan, pakita ko sa inyo mga kabi yung mga kahawig. Ala atang kahawig dito. So yung mga white flight na batik na checkered na may mga kidlat-kidlat yung mata. So kumbaga ano siya, batik yung pagka ano niya, checkered niya, white flight. So kaya laging nabibili. Pinangkakarera pa kahit sa street race. Nagpapanalo nga yung anak nito na nabili sa atin. So ito, laging nabibili kasi anak nito. So may nakakuha sa atin na taga Bulacan, may nakakuha sa atin na taga Manila. Puro anak na ito mga kabi. Tapos dito sa lugar namin na nakuha nga, ilang anak din yung nabenta natin ito. So hindi pa ata ako nag-vlog noon o nag-vlog na ako mga kabi. Marami ko nabebenta na anak na itong choco natin. So bali ang binlog natin na anak na ito mga kabi, isang choco, saka isang checkered pa lang ata. So yung iba yung anak niya na nabreed natin mga kabi, kahit na siguro na-vlog natin, nakakuha nga yun mga kabi. Talagang mabili yung anak na ito. Kasi Taiwan to mga kabi, madaling i-cross kasi pagka Taiwan. Pure Taiwan to eh. So pagka kinross namin sa lahi ng kalapati namin, kumbaga, marami talagang bumibili. So kahit na sabi nga nila eh, wala pang ganong napapatunayan. Pero sa ibang loft kasi, subok na nila yung mga bumibili sa amin, kumbaga mga parokyano, puro sila-sila lang din ang bumibili mga kabi kasi nga nagpe-perform sa kanila. So sa street fight nga mga kabi, sabi ko nga sa inyo, anak nito, malaki kasi mag-anak to. Ano minsan nakapagpalabas tayo ng anak nito ng white flight. Sa street fight nga ginagamit. So yung isang anak nito, bumabalik-balik pa dito, binabalik-balikan nung nakabili sa amin. So laging binabalikan, pinang street fight. So nung nasanay, puro nagpapanalo nga. At parang sinasaksakan pa ata ng pangmanok yung kalapati, pinang street fight. So kasi hinipo namin nun, parang may saksak kasi nagsasaksak din kami ng mga manok. Kaya alam namin kapag sinasaksakan ng mga gamot yung kalapate saka yung mga manok mga kabi. Kasi iba hihipo niyan pagka sinaksakan nyo sa katawan, hihipuin nyo, medyo matigas yan. Saka makikita nyo yung mga kabi, parang magpapasayon. So kapag nagsaksak kayo ng gamot. Yan. So choco nga mga kabi, brownie yung naging anak, ayun na si Brownie. Ayan. Kakulay. So ngayon lang tayo ulit nakapagpalabas ng anak na choco niyan. So yung huling anak sa atin nito, checkered. So bali ang kapares niya nun, ito yung nandito, yung big size natin na barako. So update naman tayo dito sa dalawang young bird natin dito.
Ito yung dalawang young bird natin na na-acquire. Pakita ko lang sa inyo mga kabi, parang parehas na barako nga, ayun, nakita nyo, napakatapang. Pati itong ano na, ayun, tingnan nyo. Parehas atang barako yung nabigay sa atin ni Sir. Ni Sir Iking. Ayan. So malamang sa mag-acquire tayo ng babae niyan. So kasi kapag ka tayo kumukuha mga kabi, ha, sabi ko nga sa inyo, malimit na mas maganda kung isang lahi ng nagpapanalo o kumbaga champion, yun yung bilhin nyo. So lagi kong sinasabi sa vlog natin yan para mas malapit kayo sa katotohanan ng pag-champion. So paggayak na lang ang kailangan nyo nun kasi isang lahi ng champion line nakakuha nyo. Pagka ganun ang ginawa nyo, mas madali nga kayong sa pagkapanalo mga kabi. Talagang sipag tiyaga, tutok lang sa kalapati, saka tamang pagkukondisyon. So tamang obserbasyon, number 1 yan, tamang obserbasyon sa mga kalapati. Lalo na kung maganda yung linyada talaga ng kalapati nyo. So yun nga mga kabi, update ko pa kayo dun sa mga young bird natin dun sa kabila. So nagsusubo nga, ayun, ito yung isang young bird natin. Ayan, white flight. White flight to, blue bar. Tapos yung isa, mana nga sa tatay, black check na white flight nga lang din. So mana dito, yung pagka white flight dito sa nanay. So bali ang kapatid niya na in-stock natin, nandito nga. So nasan ba yun? Yung mas matanda ng konti. Kanan, kanan, kanan. Kanan. Eto, kaliwa. Dalawang kaliwa yun mga kabi. Ito, magkapatid yan. Yan yung kapatid nila na in-stock natin. So future breeder natin mga kabi yan. Tapos ito yung dalawa pa natin na in-stock. So far mga kabi, so good nga <laughs> ang nangyari dito sa ating mga young bird na in-stock. So ano natin, future breeder natin. So gagayahin na natin yung mga napapanood natin saka yung mga nagcha-champion dito na ina-advise nga sa amin na kapag nag-breed nga raw mga kabi, hindi ililipad lahat. Kahit na sabihin mo kung sigurado na kayo, sabi kasi sa amin mga kabi, pagka sigurado na sa linyada, mas maganda kung magtatabi nga ng paisa-isang anak o padalawa, dalawa, dalawa na anak para hindi raw nauubos yung lahi kasi sayang eka. Dahil tumatanda yung mga kalapate, yung mga breeder nyo, pagka sigurado na kayo sa linyada, dapat nagtatabi kayo. So yan yung tips sa atin ng mga champion, mga veteran puncher, mga kabi na nagcha-champion talaga. Yan yung tips sa atin. So kailangan daw talagang lagi tayo nagtatabi ng kalapate. Ayan. Ito pala yung isa. Ito. So ito nga yung kapatid nila.
Tapos ito mga kabi, wala na naman si Milia. Bali ginawa na lang namin sitter. Ito, so sayang. So yan lang naman yung mga young bird natin ngayon. Dalawang young bird at natuwa lang tayo kasi binalita ko nga sa inyo yung ano natin. Ay putik. Ito pala yung dalawang puti natin. Dito pumasok mga kabi. Ayun, yung dalawang puti natin. Kaloko talaga nito. Pinaronda ko lang. Rumonda lang ng saglit to mga kabi. Tapos binugaw nga natin. Nakita nyo naman siguro. Andito na nga. So ewan ko kung nakiagaw dito sa sasampa nga namin mamaya sa first lap derby ng summer race. Ito, nakiagaw pa ata ng pagkain. Tatanong natin sa kasama natin. So hanggang dito na nga lang mga kabi yung video natin. At in-update ko lang kayo sa ating YouTube channel at mga kalapati natin.